Simula ng bagong taon, magandang pagkakataon para mag-declutter at mag-reorganize ang ating mga tahanan. Pagkakataon na para ma-dispose yung mga gamit sa bahay na hindi naman talaga nagagamit at hindi naman talaga kailangan. At ang benefit nito ay luluwag ang space ng inyong tahanan at masisimplify ang ating buhay. O kailangan na systematic tayo. Gawin ninyo ang decluttering ng one room at a time. Halimbawa, sa kwarto muna, then sa sala, tapos sa kusina. Huwag magmadali. Take your time. Gawin ninyo ng dahan-dahan. Alam nyo, malaking tulong yung 4-box method sa pag-sort ng mga gamit. Ang isang box ay to keep. Yan yung mga bagay na gusto nyong maiwan sa inyo. Ang isa pang box ay to relocate. Maaring mga bagay na hindi madalas gamitin at pwedeng nasa long-term storage. Ang pangatlong box ay to donate. Mga bagay na hindi naman napapakinabangan at mas maganda na ibigay sa iba na mas nangangailangan. At ang huling box ay to discard. Mga bagay na actually dapat itapon na. Ang sabi nga ng Book of Ecclesiastes, ang bawat bagay ay may kanya-kanyang panahon. A time to seek, a time to lose, a time to keep, and a time to cast away. Pray tayo. Lord, tulungan mo ako na maging willing to let go ng mga bagay na hindi tunay na mahalaga sa aking buhay. At nawa ay maging blessing ito sa aking kapwa na mas nangangailangan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.